Kumusta, mga kaibigan kong Muslim? Did you know na si Muhammad mismo naniwala na siya ay possessed ng evil spirit? The first time daw he received his revelation, sobrang natakot siya. Umuwi siya nang nanginginig at sumigaw, “Itago ninyo ako!” Ayon sa Sahih Bukhari, Book 1, Hadith 3, natakot siya na ang nagpakita sa kanya sa cave ay isang jinn — isang demonyo — na gustong saktan siya. Si Khadijah, asawa niya, ang nagsabi na hindi iyon demonyo, kundi anghel daw. Pero think about this. Wala ni isang propeta sa Bible ang naniwala na sila ay possessed ng masamang espiritu. Hindi si Moses, hindi si Isaiah, only Muhammad. So tanungin mo sarili mo, kung nagsimula siya sa paniniwalang siya ay possessed ng evil spirit, anong espiritu kaya talaga ang nangusap sa kanya? Tara, usap tayo. Comment na.